kayong mga Ilocano magnanakaw ng mais ay for your information excuse me with feelings and emotion kakansan. dim ka di amo ha nga dito'y i barrio me iti kakaadwan iti mais iti buong Pilipinas kuna manenan apay an anun me dagita mais ha ay adakala dito'y ikura ki do ta entinwang nga masikog bulan sikog na daytan kuna manining kinyaman pagtatakawan na kita na S, ha? Ede, iba gayo nga, agtatakaw kami nga Ilocano, iti Rabong. Agtatakaw kami, iti kumkompor, may dito, apay, pagtatakawan na kami, ha? Hanggang pa, pa, may kita nga da Aglawlaw Pagpakadamit damiti puon nano galala kami handa kami pagtakawen ti mais kam sa Tasyak nga men hanak pay polos nga nagtakaw iti mais inggana idi ube nga kuna kom allergic nak iti mais han ko kayat iti mais kuna maninin kanyawon agsuyutak kuna maninen Tila da nga i kada kami ay kuna maninen ogtakaw naknuangen kuna kaun no ogtakaw nakluganay Napaw isunto mala isut basul ko agkitay da dakkel ti ko kun manin ng kanya Iso e nga si kakabsat ah, hamo nga bagbanga ang iti ilokano ako na manin ka no? ah, utak at matamsak ikurukurti manok ko na manin ng kanya ah, mo na. iti ilokano apay, apay ada ti guram ti ilokano. Okay. Ay apo tagalog nga ako ko ako ti bulan idi na iyan ako ah. na manin. Baka pitpito ka idi na iyan ah. at mo ko na ako pagtatakawam ti ilokano. Una manin ng kanya ah, mo na agipakpakan itinwang adaman ti ko na blanu kalala ingan di tanga ko na lang ko na ah, a na takawang kan ah, sakit tinagum mo na si agtataka ko na ka neng kanya mo ngay ngay Trisha apa mo sa dun dayta ah, bagbagan itatakaw pati maes kung na maninig niya ay hami kaya dito ay tama umuuma pa ay tanwang me kung na account ti mais ay pagtatakaon na kami timais apay apay ah ah si pating ka na kung na maninig na kaditanga ka dito nga katagalogan ah tima is kung kunayo walang lang or nga taktakawan men ah, tatakaw timais kung kunayo apay napadbadasak nagtaktakaw ti mais kung na maninig ka niya yun na kami timais apay adati al alaik nga mais Kuna man tinyayon, pag kami ti mais a, ah. hangku kaya ti mais kunakon, ko, hanak ti mais kunakon, ko. Wen pod no, awan mula mi ng nga mais nga mahanak agtatakaw ti mais. Kuna manining tinyayon maasar kada kaya. Unto naman man minsan kabsat, kitam ti papabasulam no, no agtaktakaw mi la mais no saan. Kuna manining kanyamon a, ah? talaga adakala dito ay kaso ka ti istapa tapay kasta nga pagtatakaw nagtibes i aso ka ti child abuse pa. Una ka maninig kanyamon ah, kasi tingin na sa sakitin na natong kuta. Hanggang ko, ay talagang masipat ka okay. eh.